Ito yung kuha natin. Ito yung tataniman ni Sir Elmer. Yan. Iiwas na lang dun sa mga bato. Kailangan dyan ay makulkol o makultivate yung lupa. Tapos yung area po na nagtutubig, huwag po ilalagay doon ng kalamansi para hindi po siya mababad. Dapat doon sa parte po na mataas area. Halimbawa, gaya po ng bana po na yon, hindi po panlagay ang kalamansi doon. Nahanap po siya na medyo mataas na area. Saka doon itatanim. Ayun, medyo malinis na siya. Kailangan ito, ma-herbicide muna yung lahat ng tataniman. Ito tong gilid na ito, pwede rin naman itong taniman ito.
Ah, sige, sige. Ah. Kailan kaya? Kailan? Okay, sige, sige, sige. Okay, sige, sige. Punta pa to. Ano? Si Aris na. Kausap na kami.
Bora.
Bye.
Planas.
Ano boss pa
Diretso pa.
Ya, lupa to.
Gilid na ng bundok.
Walang ibang daan?
Di ba balaho dyan?
Hindi kayo mababalaho kami dyan. Hindi kayo mababalaho.
Hindi. Yung mga sasakyan, Pumupunta dyan, hindi naman napapalaw.
Naulan nung nagpunta. Sige, tara. Ha?
Ay, para ito ay ta.
Ayun, ang pure. Walang halo.
Kuha siya ng daanan ng tubig.
Kaya abot na yung Skyway.
Palusot yan eh, si SCTEX ah.
Kaya abot na yung Skyway dito.
<laughs>
Saan daw?
Dito kaya? Dito?
Ayan, pinatay na.
Kung gusto nyo kaya, sama muna yung isa sa akin. Tignan niyo yung daan. Balik naman kaagad kami dito.
Ito ay nakaharang po yung kawayan siya. Dapat ito naputol. Mayroon dumaan po yung ating truck. Baka merong gulok pa putol niya. Kaya pala. Hindi sumayad doon sa kuwan, sa truck. Eh. Sige, diretso muna. Maulan pa naman mga katribya po yung ating hatid ng punla rito. Medyo malayo pala. Itong planas. Meron palang kuwan dito. Patanim ng kalamansi. Mabato naman, kaya lang eh marami nga lang kuwan.
Sa may bahay na yan. Okay. May maniobrahan naman daw. Sige. Tayo. Ilan na ba puno yung tanim ng boss nyo?
12 pa lang yung tanim niya dyan.
12 piraso?
Oo.
Oo.
Ayan, lahat niya nang tatanim niya dyan.
Itong baba na yan.
Oo, baba.
Ah, ito na kuha na ito. Ano?
Oo.
Bali, sino nagpatambak yan?
Saan ba dito po?
Ah, gobyerno.
Hindi po, yung may-ari po dito. Pinagbentahan niya. Kahit dito lang sana mailagay. Dito sa patag na to. Ayun, dyan maniobra siya. Kahit dito lang sana.
Ayun yung kubo ng boss mo.
Oo.
Anong sakop ito? Planas pa rin?
Planas pa rin.
Ah, Planas. Kung bagong gawa lang tong kubo, ano?
Ginagawa pa lang, hindi pa talaga tapos.
Di pa tapos. Ay. Ayan. Ito. Overlooking naman pala yung tataniman ni sir. Ang kalamansi, itong kuha na ito area. Marami rin palang bato, ano? Ayun, putulin yung kahoy na yun. Yung kuwan. Kailangan ito yung kuwan siya. Kung mai-cultivate po yung lupa dahil may halong buhangin, may halo rin siya kuwan, lupa. Saka yung mga bato-bato. Sa gilid pala siya ng kabundukan. Yung area.
Ito yung kuha natin. Ito yung tataniman ni Sir Elmer. Yan. Iiwas na lang dun sa mga bato. Kailangan dyan ay makulkol o makultivate yung lupa. Tapos yung area po na nagtutubig, huwag po ilalagay doon ng kalamansi para hindi po siya mababad. Dapat doon sa parte po na mataas area. Halimbawa, gaya po ng bana po na yon, hindi po panlagay ang kalamansi doon. Nahanap po siya na medyo mataas na area. Saka doon itatanim. Ayun, medyo malinis na siya. Kailangan ito, ma-herbicide muna yung lahat ng tataniman. Ito tong gilid na ito, pwede rin naman itong taniman ito basta't may lupa. Ayan na pala, meron na pala siyang ilang mga puno na kalamansi na tanim. May ilang piraso sa gilid. Tas yung gilid na yon. Bale ito yung kanyang kuha na nabili yung farm. Ito, tataniman pa ito. Tapos di sa baba, yung diretso.
Kawati.
Yan, kuha na.
Alam mo ng kahoy. Ito pa ko ng kahoy. Oo. Oh, eh pala alam mo, ba't ka nagtanong?
Oo. Maraming kahoy naman dito. Oo. Tsaka kung yung mga kahoy dito, yung mga matutulog, makakuha, matatalim.
Parang hindi mo ganito, hindi mo ganito.
Ay, makakuha. Matibay. Dito rin galing sa farm yung kahoy na ito. Wala man pinutol dito eh. Ito magandang pahingahan pala. Oh.
Oo nga. Dapat may ko tayo nagpapahinga mo dito, no?
Sarap pala matulog dito. Oh. Oo, mga ilang panahon lang ito, maraming tao na rito mamumuhay. Para pala itong kawan eh. Cordillera eh. Dito masarap magkape. Dapat pala, nagkuhan tayo dito ng kape. Eh. Para makabawi-bawi man lang sila sa atin eh.
Dito maganda matulog, may karton.
Oo, malamig ano.
Pahinga ka muna dito.
Pwede habang <laughs> kaya lang pagkatulog mo eh.
Ay, ikakunti naman. Saglit lang ay.
Saglit lang, sakit na ulo mo. <laughs> Ako rin, napuyat din ako. Kunti lang din natulog ko rin.
Hindi na abuti lang.
<laughs> Alas.
Ano oras na? Ay, sige, yan na.
Oo, kuha na siya.
Nakalip na.
Ano oras na ba?
Brad, dapat doon.
<laughs>
Doon natin daling. Ano? Dito pandangan?
Mararating mararating para sa sakyan, ano?
Sige, tara.
Hindi yan, hindi na.
Kaya pa.
Yung pinsan ko nga, yung jeep yan.
Abot doon?
Yung jeep.
Ayaw, ayaw.
May troso. Oo.
Oo, masarap nga rito, medyo liglib.
Hindi pa nakapagawa.
Saan tatanim yan?
Diyan po.
Ayan.
Ay, dito.
First time mo, Pogi, magkuha ng kalamansi.
Malambot yan.
Oo.
First time mo. Tumuta ka lang sa channel ko, ano? Alam mo ba yung YouTube channel ko?
Oo, pinasa na sa akin.
Oo, yun. Panoorin mo, pati yung paraan ng pagtatanim, kung ano yung aalisin dyan sa ilalim, pati yung paglalagay ng pataba. The same din naman yung ating turo dyan.
Dalawa upuan lang magagawa nito.
Ayan, para masulit-sulit.
Kuha mo rin ako. Sangkalan, pwede sangkalan yan, Toy.
Pangkala,
Toy.
Dapat pala, Pogi, clear mo yung mga kwan dyan, yung mga sanga-sanga. Para nun eh, ganahan din yung mga magkukuha, bibiyahe. Sa daan, okay naman yung bato. Yun lang, yung mga sanga-sanga lang ang problema.
Ah, may bunga na, hindi
Mahogany, no?
Oo.
pa tinatanim na.
Mahogany ito, tsaka mangga.
Oo, mahogany tsaka mangga.
Mahogany tsaka mangga na. Toy, mahogany at mangga na. Isang kahoy.
Ito.
Ano?
Milina.
Ah, Melina.
Jubilina? Ah, Melina.
Bale, yung kahoy nito, dito rin galing.
Wag, yan, yan. Kapag yan ang bilang niyan.
Oo. Sampu-sampu lang para mabilang, maganda yung bilang.
Mama, di natin may kakamata ng ayos yan. Gawa ng bubong doon.
Kailangan yan, 10-10.
2, 4, 6, 8, 10.
Yan. Para yung diretso. Sarap pa dito. Pahinga. Oo.
Saan na yung ano, medyo ata dyan ba?
Magandang
Ano, boss?
Ang naubos niya sa
maganda ang kuwan dito.
Hindi, mamamahala siya sa kahoy.
Kahoy kasi kung dito eh.
Ay, mahal ang kahoy.
Pero
Makadaan niya, makadaan!
kung bakal, pwede. Ayan, sarap pala rito mahiga eh. Oh.
Ito mo, kasi na.
Oo, karton.
Hindi mo matutulog.
Oo. Ayan, oh.
May oras ka.
Mukhang masarap.
May oras kayo yung pangalawang, yung sunod na may oras yan, wala.
Ala naman.
Ayos.
Ayos lang. Yun naman, gilid lang ng kawan niya. Doon lang din ibababa sa kawan siya. Hindi na ipapasok sa ganyan. Kuha na rin yun.
Hindi mo alam ito na papasok dito na.
Ah, hindi. Hindi ko alam na. Kala ko along the highway lang dito.
Dahil kung alam mo, hindi mo na kukunin.
Oo, di na.
<laughs> Siyempre, lugi ka na dyan.
Diretso na yung kwan niya. Dahil medyo may kalayuan talaga. Bundok pala eh. Pero pagka na-develop yan, maganda.
Tay! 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 Wala ka bang buko dyan, yung buko?
Okay ito yung farm na ito. Pagka ako na-develop, lalo na yung daan. Kaya lang, palagay ko, baka medyo mamamahal na presyo rito. Kasi baka may mga bukal dito, pwedeng tourist destination.
Meron nga dyan.
Yan.
Ayan. Ay, gaganda naman ng kalamansi dyan. Bakuan yung lupa rito eh. Basal eh. Para mas maganda pa yung kwan dyan eh. Ito naman, medyo bato-bato. Pero may halo naman lupa. Kailangan lang natin dyan, lagyan na ng abono. Cultivate muna bago itanim. Ito to yung mga nasa gilid. Okay pa siya. Ayan. Kaya maulan po yung ating biyahe po ngayon. Dahil sa low pressure area. Ito yung plana sa Porac, Pampanga. Kaya ang karamihan po dito yung mga katutubo.
Mamaya tayo alis dito.
Yun ang mga gumagawa, sila yung nagpa-farm, sila yung nagkukon dito para sa tatanim.
Mamaya, papasakay tayo kay Brad.
Kaya kailangan lang natin ng konting turo para alam nila po yung gagawin dyan. Bali boss, yung hukay ninyo, sila rin yan, ano? Plastic. Napag napapanood mo naman yung vlog natin eh. Pati yung pataba natin, yung mga puti lang, yung sulfate, yung 2100. Ayan. Pwede mo naman siyang kahit hindi mo na siya subuan ng pataba. Pagka naitanim mo, 15 days, lagyan mo na ng pataba. Para nun eh, at least siya. Tapos, pag nailagay na natin na isang kutsara muna, susunod, bumilang ko ng isang buwan, lalagay ko na ng another. Mga dalawang kutsara na yon. Pwede isa't kalahati o dalawang kutsara.
Sa
Sa pataba rin yan, yung puti, yung 2100. Tapos, regular na yon. Every monthly na paglalagay no. Dagdag ka ng dagdag. Bawa, dalawang kutsara. Susunod naman, pwedeng dalawat kalahati or kulang tatlo. Lalagay mo dyan. Sa 3 months yon. Tapos, pagka meron naman siyang mga insektong sumasalakay, pagka konti lang naman, alisin mo na lang siya, pindutin mo na lang yung mga kuwan niya, mga insekto.
Kalaman.
Oo. Pero pagka marami sumasalakay sa dahon, spray mo na lang siya ng gamot. Tuturo ko sa iyo yung mga gamot na gagamitin mo. Tapos yung bunga, hayaan mo lang yung bunga. Pagka malaki, pitasin mo na, basta may kata. Hayaan mo lang siya. Kung saan naman maaalis yung maraming bulaklak at saka bunga na yan. Eh.
Yun ang maganda siyang kalam.
Ah, diretso. Ayan o. Ano ba ito? Maganda-ganda na itong pwesto nung kuwan, overlooking pala eh.
Oo.
Yung nakuha niya eh. Tsaka ito, magandang pahinga. Ah, yun. At pagkakuha, meron kang tanong, nasa iyo naman yung number ko, tawag mo para at least nun eh, may guide kita sa pagkakalamansi.
Oo.
Yun lang naman ang karaniwan po dyan. Basta kung kakalimutan, alis yung plastic ha.
Opo.
Oh, dahil sa pagtatanim niya. Tsaka ingatan mo huwag mababasag yung pinakakuha niya, lupa.
Yung lupa niya.
Ingatan mo siya.
Para kasi mas maganda yun, nakahukay na siya bago mo kuwan.
Ilagay.
Kahit doon mo na sa ilalim mo siya ilagay yung plastic. Kaya siksikin mo. Sisiksik naman yan eh. Tapos natatanggal mo naman yung plastic na huhubaran siya. Pwede yan. Na ganyan basa siya. Okay yan. Para na at least eh. Baka lagyan mo pataba ito. Huwag mo lalagay pataba yan.
Hindi po.
Oo, mainit sa kalamansi yan.
May
Parang style ipa yan. Pwede yan kung yan ay bulok na. Organic soil.
Oo.
Okay lang yan. Pero pag ganyan sariwa, di pa pwede.